Uh, magandang hapon mga ka-sideline. Nandito po ako ngayon sa ano, sa Dayam Street dito sa may Valenzuela. Ah, uh, grabe, grabe yung ulan kanina. Nabasa yung sapatos ko, you know. Pumikap tayo dun sa may uh, ano, sa may Balubaran. Puta rin lintik ang ulan. Pagkatapos dito sa may MacArthur, wala, sobrang init. Papunta na sa Kandaan. Try natin kung maganda ba yung manual. Kung magkano yung uh, may income natin or mas mabilis ba talaga yung auto click ay auto accept. Mas okay ba? Or uh, manual, kasi pag manual, ikaw ang mamimili kung gusto mo ba o hindi. Pag auto, automatic na kung saan ka uh, iba to, doon ka na lang. So yun. Try natin na uh, mga ka-sideline ngayong araw. Ayan. So nasa Dayam na tayo. Uy, yun, accept. Oh, meron. <laughs> Meron tayo, meron tayo. Close muna natin tong ano. Close muna natin tong yung navigation natin pa uwi. At uh, yun. Tapos close natin to. Hanapin natin. Saan ba to? Concepcion. So, Concepcion. Papunta ng ano. Okay. Maliit lang to. Marulas lang. Oh. Sige, nanavigate lang natin sa saglit to. four minutes and five fifty-six. Ayan, so nakapag uh, dala tayo sa M C U. Tapos uh, nakakuha tayo ng isang uh, booking papunta dito sa may uh, North Bay, sa may Malabon, sa may dagat-dagatan. Medyo nagugutom na ako kaya kakain muna tayo dito sa Paris. Tikman na natin yung Paris dito. Sarap. Sa may Malabon. Malabon, pagitan ng Navotas. Check muna natin. Yun.
Ayan, pinagpawisan tayo. Hanap tayo ng booking na naman, panibago. Uh, nandito pa rin tayo sa dagat-dagatan. Ayan. Kantay tayo ng uh, konti oras para baka mamaya may makitang uh, booking. At uh, kung ano man yung darating, Quezon City, Valenzuela, Caloocan, kukunin natin. Mapa Manila, okay lang. Wag lang yung masyado na malayo. So, yun. Manual searching po ito. Pawisan tayo. Grabe. Sarap ng pares nila. Sarap yung pares. forty-five pesos lang. May kanin na. Ay, sarap. Pag may time, pupuntahan kita Diwata. Titikman natin kung masarap pa yung uh, pares mo. Kukumpara ko yung kinain ko dito kumpara doon sa pares mo. Okay. Kaya lang, masyadong maraming pila yung nakikita ko yung sa kanila. Wala. Next, ang uh, plano natin, pagka walang booking, ginagagawin, gagawin natin. Yung bang uh, five minutes. Pag walang booking, ang gagawin natin, pupunta tayo ng uh, Monumento. Diyan kasi maraming booking eh. Monumento, papuntang North EDSA, yan. Try natin mamaya pagka wala talaga. Okay, mga ten minutes. ten minutes. I mag-waiting time tayo, ten minutes. Bawiin natin yung kinain natin. Yung gastos natin ngayon. Tapos yung uh, nagpapultang ako ng uh, ng gasolina. So, yun. Bawiin natin. Para bukas, uh, may bago na naman. Araw-arawin natin itong biyahe na to. Para uh, kahit pa paano, merong uh, extra income. No? Mahirap kasi magantay ng uh, matagal.
At uh, mas maganda yung araw-araw mayroong uh, income. Kahit maliit man, okay lang. Walang problema. Okay, sige. Pag may dumadaan, ingat ako, siyempre. Baka mamaya, alam mo naman na dito sa may bandang uh, lugar na to, hindi natin kabisado yung mga tao, di ba? Okay, sige. Signing out muna ako. Right, alright. Nandito ngayon tayo sa sa Caltex ng Malanday. Yan. Caltex tayo ng Malanday. C R muna tayo. Madilim pa. Parking daw ah. Yun. Hello. Close natin to. Ihi muna tayo.
Even when you feel low, you can still go.
Pumasok.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Naku, walang tubig.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Walang tubig. Caltex Malanday.
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
<laughs> Basa yung pet ko ah.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Wala pa rin booking.
Even when there's no hope, you can still go.
Ay, paikot-ikot lang tayo Valenzuela ngayong araw.
I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
Valenzuela lang tayo mga ka-sideline. Ikot-ikot lang tayo Valenzuela at uh, wala pa tayong booking sa mga oras na to. Yan. So medyo ano, medyo lumalalim na ang gabi. Time check, eight thirty-three na ng gabi. Yan.
You got a mind, but even that could change.
At uh,
You could flip the gray matter like some batter in your brain.
simula ng alas siguro mga quarter to six tayo lumabas kanina, no?
That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
Ayan pa lang naman ang ating uh, naging earnings, four seventy-one.
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
Puro Valenzuela lang inikot natin.
Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Valenzuela, Malabon, Karuhatan, Genti.
Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door.
Diyan lang tayo umiikot-ikot.
Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
Eh, pwede na yan. Oh, may pambili na ng
Uh, and even when you feel low, you can still go.
nagpagas ako kanina, one eighty.
Even when you feel slow, you can still go.
Para sa kakahapon yun.
Even when there's no hope, you can still go.
Tapos, uh, siyempre, nagparis tayo.
I never answer to no, man, I still go. Go,
forty-five pesos.
go,
Bumili tayo ng tubig, twenty pesos. So, halos uh, less than three hundred pa lang yung ating uh, ano, nakakabit ngayon. Pero uh, maaga pa naman. Wala pa, malaki pa oras. eight thirty-four pa. So, pag wala,
Even when you feel low, you can still go.
aakyat tayo papunta ng Grand Central.
Even when you feel slow, you can still go.
At doon napakarami ng booking.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Marami dyan. Okay. So, signing out muna mga ka-sideline. Nandito tayo ngayon sa ano, Your Home. Ayan. Change beginning from your home.
Hustle hard, hustle every single day.
Okay.
I'll be making moves till I'm buried to the system.
Para silang ano, parang ano yan eh. Parang uh, welcome home depot.
Doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, pain.
Shout out, shout out, shout out.
You'll never hear me, bitch,
Shout out sa mga sideline natin dyan na bumabiyahe rin ngayon.
you can go and obtain
Ay! Oo, may nakalimutan pala ako. Shout out ko ngayon si si ano?
ingredients, believe me. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Si yung kasabayan natin na nag-training.
Even when you feel slow, you can still go.
Uh, sino ba si... Nakalimutan ko na pangalan niya.
Answer to no, man, I still go.
Nakalimutan ko na yung pangalan. Sino ba yun? Ayun, si A J Adrian. Oh, shout, shout out sa iyo, A J Adrian. Ayan, no. So, unang biyahe niya. Ayan. So, unang biyahe niya, one one. one one ninety-two.
You got a mind, but even that could change.
So, twelve bookings.
You could flip the gray matter like some batter in your brain.
Ayan, no. So, shout out sa iyo. Mag-iingat sa biyahe.
That's why I say, fake it till you make it A.
At uh, relax, relax lang.
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.
Para safe tayo.
Take the worst thoughts saying, turn them to Take the best thoughts saying, put them on display.
Time check, time check. nine oh five. So, nandito tayo sa Pure Gold.
Feeling no more Never slow yourself
Pure Gold, uh, Paso de Blas. Wala. Uh, medyo inaantok na ako. Bawi naman tayo sa tulog. Bawi naman tayo sa tulog ngayon dahil ayaw ko na rin luma- lumayo sa mga oras na to. Anong oras na yun? nine oh six. So kung lalayo pa tayo, baka mamaya mga eleven pa tayo makakauwi. So malapit lang din naman yung mga biyahe natin. At uh, hindi naman nabawasan yung ano, o konti lang yung gasolina na nagamit natin dahil malapit lang din naman. So yun, bawi tayo bukas. Bawi tayo bukas. Bukas mag-auto accept tayo. Bahala na kung saan tayo na naman dadalhin. Pero ngayon talaga parang masama pakiramdam ko dahil may pigsa ako.
Ay, naantok na ako.
Even when you feel low, you can still go.
So yun.
Even when you feel slow, you can still go.
Tama-tama lang. Tama-tama lang yung biyahe natin ngayon.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Right? Signing out.
Go, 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 yo, go, go, go.
Okay, uuwi na po tayo. Uwi na.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Bye.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.